High tide na, ayan o. High tide. Lakas ng alon. So, ayan o, lakas. Tide na rito. Ay, parte ng Baler, bundok sa likod. Dulong-dulo. Nakaplano. Palusot ng Dingalan. Ayan, ano sa likod. Ayan, ayan. Langit, ayan o. Tide, high tide na. Ayan, lakas. Ng alon. May puti na yun. Yo. Okay. Malapit pa akong konti. Ayan. Sa mga batuhan. Dito. Lilipad ng plastic. Yung plato, lumipad pala. Sa gilid. Alon ng alon. Sila, oh. Wala pa yan. Kaya lapit na lapit.
Cottage. Bundok. Kabilang bundok. Sa alon, malayo ako ng dito. Pero kung sa personal, napakalakas. Kababaihan dito. Kalakihan dito. Ayan, kalakihan. Kababaihan. Ayan, si Daddy nanonood ng laptop. Mga reunion. Vlog niya. Ahas! <laughs> Yun, ang lakas. Nasalpok sa mga bato. Ayan. Laki, oh. Oo. High tide na eh. Laki. Hindi na, hindi umaabot dito yan. Ngayon, dito na. Ayan.
Alipia. Doon ako galing kanina. Okay, stop.